Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge at nandito po ulit ako sa Mr. Pares at magpapa-challenge tayo ng Mr. Pares Overload. Meron po itong chicharong bulaklak, meron siyang bone marrow, merong bagnet at saka yung beef. At alam nyo ba mga kasakol, kapag kumain kayo sa Mr. Pares, may chance kayong manalo ng isang Aerox Yamaha motor. At ito ay handog ng Mr. Pares bilang pasasalamat sa lahat ng tumatangkilik at kumakain sa kanila. Para magkaroon ng tsansang manalo, kailangan mo lang kumain ng isang Mr. Pares Overload sa halagang 250 pesos, magkakaroon ka ng isang ticket. Or kumain ng isang sisig sa halagang 250 pesos, magkakaroon ka din ng isang ticket. At kung kayo naman ay grupo, mas maganda ang orderin ninyo ay yung Pata Pares sa halagang 750 pesos at meron itong katumbas na apat na ticket. At kung mas maraming budget o mas marami kayo, kayo ay limang tao, mas maganda yung Ulo Pares sa halagang 950 pesos at meron itong katumbas na limang raffle ticket. Kaya kain lang ng kain mga kasakol sa Mr. Pares. Mas maraming beses kumain, mas malaki ang tsansang manalo. Kaya tara, sugod na mga kasakol. At ang Mr. Pares po ay matatagpuan nyo sa number 92 Mother Ignacia Street. Corner po siya ng Timog Avenue, Quezon City. Kaya sir, wala ka bang high blood?
Wala naman po.
Wala. Okay sir, good. At ang atin pong challenger ay si Sir Don, Galing po ng
Don po, Don. Roque po. Sa galing Pasay po, Pasay.
Taga-Pasay. So mga taga-Pasay, narito ang inyong pambato. So sir, ito yung ating challenge. Pag nabit mo yung record na 1 minute and 25 seconds, sir, 5,000 pesos. Okay, sir. At pag hindi, sir, at nabit mo yung 3 minutes, meron ka, sir, 2,000. Pag hindi mo, sir, nabit yung dalawa at naubos mo naman siya sa looban ng 6 na minuto, mag-uwi ka, sir, ng 1,000. At pag hindi mo, sir, naubos, hindi ka uwing luhaan, meron ka, sir, consolation prize, 500 pesos. Okay, sir. Ready? In 3, 2, 1, go!
What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang saya ng JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all.
Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS TV. What's up, mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol, JIGS TV. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag nakanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up, mga kasakol? JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang sayang at JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS TV. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa kung malakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS TVE ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up, mga kasakol? JIGS TVE na. Tara manood tayo. Iba ang sayang at JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, JIGS TV.
What's up, mga kasakol?
JIGS TV, Kasakol.
Nandito na Go, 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 go! Soft drinks, soft drinks, soft drinks. Okay na yan, okay na yan.
JIGS TV, Kasakol.
Soft drinks na. Go!
JIGS TV, Kasakol.
Go! Huwag kang tumingin sa timer mo.
JIGS TV, Kasakol. What's up, mga kasakol?
2 minutes and 19 seconds. Mga kasakol, ito palang ating challenger ay nagbo-voice over. Magaling po ito. Pakinggan po natin. Sir, sino yung mga kaya mong gayahin? Michael Buffer?
Oh, sir, tsaka si ano, sir, Michael Buffer, tsaka si Amy Tagal.
Try nga, Michael Buffer.
Ladies and gentlemen, for the thousands in attendance and the millions watching around the world, presenting the fighting pride of the Philippines, the reigning, defending WBO Heavyweight Champion of the world, JIGS TVE! Get a round of applause!
Sino ba, sir?
Si ano, sir, si ano, sir,
SpongeBob.
Si ano, sir, Patrick. Ay, si ano, si Damu, ano, Patrick, sir, Patrick.
Patrick. Oh, Patrick ng SpongeBob nga.
Uy, SpongeBob! Maglaro naman tayo! Naiinip na ako eh. Sira na yung laruan ko, bigyan mo naman ako ng bagong laruan, SpongeBob!
Tayo, maglaro! Oh, kaya ko din pala.
Kaya mo, sir, pwede ka ng voice. Pwede ng voice over, sir.
Sa'yo mga kasakol, magaling din ito si sir. Ang kanyang time is 2 minutes and 19 seconds. Kaya sir, mag-uwi ka sir ng 2,000 pesos. Ang 1,000 sir ay galing sa Grain Smart, ang rice coffee na gawa sa brown rice. And dahil nagpakita ka sir ng talent, yung mga fans mo sumisigaw ng bonus, bibigyan kita ng bonus na 1,000 pesos.
Thank you, idol. Thank you. Sir, thank you po sa Grain Smart Rice Coffee. Low calorie and decaffeinated.
Yeah.
Bili na kayo, guys.